Aries, ngayong araw, araw ay maging mapag-isip, kung nasa tama ka ay huwag kang mag-alinlangan na sabihin ang iyong ninanais, ang kayang magbibigay sa iyo ng masayang araw na magagawa, at iwasan mo lang na masyadong mabait, nang may takot din sila na ikaw ay mawala sa inyong deal, at ngayong araw din kung may gagawin ka pang iba, ay ituloy mo, may maganda kang aura, ng katalinuhan ang pinapahiwatig. Sa may negosyo ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya maging maingat ka sa pagsasalita at paggawa kagad ng desisyon, maging mapuri nang makita mo kagad ang dapat na iiwasan nang wala kang maging suliranin. Sa trabaho ngayong araw walang senyales na problema, pag-unlad para sa iyo, basta mag-focus sa ginagawa ay masaya na ang iyong araw sa trabaho. At sa pera ay magulang lang ang pwedeng mapagbigyan kung sa iyo ay lalapit nang walang mawala na buenas na pera sa iyo ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number twenty-four, number thirty-six at number nineteen.